Ikaw naman ngayon ang mag-intro.
Ah.
Ah, nasan tayo?
Nasa, ano nga ba tawag sa ganito? Mga shawarmahan, ano.
Shawarma. Nandito kami ngayon sa may, ano to? Ah, ano bang area?
Mga roadside, ano.
Anong area ba to?
Grabe
Gudaibiya. At uh, magsha-shawarma po kami dyan. Actually dito, marami dito shawa, shawarmahan. Pwede ka mamili, pwede dito, pwede doon, pwede dyan. Haharangin ka nila. <laughs> Di ba?
Kahit dalawa lang kayo. Ilan?
<laughs> Actually, sa may ano lang to, sa may along the highway. Yung street dyan. Isa to sa pinaka-famous dito sa Bahrain. Yung mga shawarmahan. At uh, kagagaling lang namin ng Lulu. Galing din kami ng work. So nag-decide kami na kumain dito sa shawarma. Magkano yung shawarma nila?
four hundred regular. Tapos meron silang plate.
four hundred pills yung regular.
Ganyan. four hundred.
Yung regular.
Oo. Eh, yung plate mo nasa, ha?
Ah, uh, ano yung chicken shawarma? Beef.
Beef.
Beef. Tapos yung ano nila, yung naka-tray.
Naka-tray, uh, may kasama yan siyang french fries, mga ganyan.
Ah, magkano yung one dinner?
One, one B D.
Included na yung one B D, included na yung drinks? Hindi pa.
No.
Ah, sa separate siya.
Ah.
Sa separate siya. Maraming kumakain dito. Yan, yung paligid dyan, no? Pwede ka dyan bumili ng mga sapatos. Tapos yan. Actually, maganda. Maganda din dito tumambay. Kasi, lalo na kapag kayo mahangin, di ba? At uh, minsan, uh, o madalas ano dito, di ba? Puno din, no? Ito. Mga chips. Ngayong araw na to, nag-cut off po siya sa trabaho. Nag-cutting klase siya. <laughs> Lagot ka sa staff mo. <laughs> Ang store uh, supervisor. Store manager ba?
Supervisor lang.
Store supervisor, ate mo, oh, dapat alas singko pa po ang out niyan. Kaya lang, nag-ano na siya. Nag-cutting na siya. <laughs>
Loaded eh, loaded.
Ayan yung ano, shawarma. Ano ba yung chicken o beef? Beef? Ayan. Pwede ka dyan kumain sa loob, kaya lang, ay, mag-aamoy ano ka, mag-aamoy usok ka. So dito na lang tayo sa labas, mas mainam. Alam mo, nakakain ako dito isang beses lang.
Hmm.
Saan ba ako pumesto? Dito yata ako pumesto nun.
Ito rin? Ito rin ano na yun?
Ah, hindi ko alam, may picture ako nun. Kung, basta ano pa yun, two thousand ano pa yun.
Teka muna, tayo nila ano nagpunta rin dito ah, nila nila Mustafa.
Ah, yun nga pala. Oh, si Mustafa, hindi ko na matandaan yun. Oh, so, pang pangatlong beses ko nang kumain dito.
Basta umupo tayo. Yung mga parang malapit tayo sa may pinto.
Yung unang beses, ako lang mag-isa. Solo flight ako nun. May picture ako nun eh. Pangalawa, tayo.
Nila Mustafa.
O baka, o baka si Sam ang kasama ko nun. Hindi ko na matandaan. Ayan dyan na. Ah.
Yo.
So, ito yung ano, regular.
Ito yung wal.
Pakita mo. Ah, ito yung naka-tray.
Mm.
Ay, hindi siya bahati.
Ay, marami naman pala.
Oh, marami siya.
Dalawa naman pala.
Ah, may price na siya. Tsaka ito.
Oo. Parang dalawang ganito.
Ito, ano to?
Huwag mo nang buksan. Ganito rin yan.
Ano to? Price din siya.
Hindi, ito yun.
Ay, ah, shawarma.
Nakabalot lang, oo.
Ay, ang dami.
Hindi, pwede na rin palang ganito lang.
Sa one D D eh. Pwede na yan.
Dalawa na siya, oh.
One dalawa na siya. Tsaka naka, ano naman siya. Sarap.
Kinuha na mo na. Mainit.
Mainit.
Mm. Ah.
Sige lang. So, naka-slice siya ng ganito. Ang dami nito. Tapos, dapat pala isa na lang binili mo.
Mm.
Mm. Hmm.
Banding sila nila.
Hmm? Masarap siya.
Ha?
Masarap.
Mix mo nga yun.
Diba sabi mo dito kayo kumakain ng mga bata?
Hindi.
Ano ba yan sa ano? Sarap.
Hmm.
Hmm?
Mm.
Maliit.
Mainit. Ah, ayun ka ano.
Kaya lang pangit ng table nila kasi patagilid.
Mm.
Mainit pa siya.
Mm.
Ito ano to?
Pickle.
Pickles. Bili na kayo. Ano bibili nyo? Ah, nakaready na pala ang kanyang bibili. Hmm. Ba't ang bilis naman nilang umorder?
Tinawag na yan.
O baka nag-message na?
Tinawag na.
Ano sila? Parang drive-thru na rin.
Mm. Minsan nasa gitna na nga sila, may dala na, naka-ready na.
Ah, baka nag-ano yan na na-order through ano.
Hindi, meron ganun, tapos meron din nag-aalok na.
Kaya ano mga lab. Sa atin pag bumili ka ng shawarma, hindi siya authentic, no?
Mm, tamis.
Iba yung lasa niya.
Kasi andito talagang original, di ba?
Hmm. Sarap siya.
Saan ba to?
Solved na to sa one B D.
Mm, pwede na.
Pwede na to. Asan ang drinks mo?
Oo, nakalimutan na. Ah, bumili pa daw.
Dalawain mo na kaya?
Nandun pa sa Amadi. <laughs>
Ayan, tapos na kaming kumain ng shawarma. Diyan kami namimili sa Lulu. Pero huwag kayong maingay. <laughs>
Ngayon alam niyo na.
Ayun, alam niyo na kung saan kami nabili. Pero huwag kayong maingay, ha? <laughs> Sikreto lang natin yun. So, pauwi na kami. So, ito yung area. Diyan, meron diyang ano. Dati ano yan eh, basketballan. Pero ginawa na siyang ano. Tawag dito? Ano ba tawag sa ganyan?
Court.
Ano court? Hindi court.
Ano ba?
Diyan, ah, football. Dati, kaya nga, pero dati basketballan yan.
Court.
Ginawa na nilang ano, football.
Court.
Ewan ko. Kung may seven to seven eleven, dito may seven to seven.
Seven to seven.
Pakita ko sa inyo. Ang kulit eh. So, yan po yung nangyayari sa kapaligiran. Huwag natin sila ipakita.
Galing na nga ako dyan sa may M B B eh.
Ayan yung seven to seven, oh. Kung may
Saan ka ba galing? Sa bahay.
kung may seven to seven, eh, seven eleven to seven to seven, mga Pilipino yan, di ba? Diyan kami na mga nabili ng mga Pilipino items, mga pr- prutas, di ba?
Mm.
Oh, ikaw naman na mag-vlog. Dapat vlog take over. Oh. Kumusta nga ano, pagkain mo ng shawarma? Nasarapan ka ba?
Tama lang.
Tama lang. Not bad. Pero masarap naman siya. Na ano lang yung, yung kumbaga yung hindi lang nag nag-match yung ano yung yung tawag dito yung price kasi parang na-overcook siya eh.
Ah, kasi, hindi kasi nga eh, nilagay nila sa loob ng shawarma.
Oo. Na-overcook siya pero yung lasa masarap. Masarap yung lasa. Ano? No taxi. Masarap yung lasa. 'Di ba? Masarap, no? Ang hirap na walang tripod. Mas masarap yung lasa kaya lang na na, na, na over ano lang siya.
Uy. Wala na mo yung over,
Na over fatigue.
overwhelmed.
<laughs> Na overwhelmed. Basta na over ano, na overcook kasi yung ano, yung patatas.
So dito may mga bilihan dito ng mga may mga ano to, tiyanggi-tiyanggi din yan, no?
Ah.
Ah. Sabi sila, ay may vlog, nagba-vlog.
Ha?
<laughs> Nagba-vlog. Tapos din dyan, meron din dyan bonchon. Hindi pa natin natatry kumain dyan, di ba?
Ah.
Korean fried chicken. O sige, baka tayo mabangga na. Ano to, parang itutur ko sila, yung mga viewer ko. Eh, tutur ko sila.
Ah.
Ito naman, yung Z-Mart na yan. Nakita niyo yan, Z-Mart na yan.
Filipino ano rin.
Ah, dyan, dyan kami madalas bumibili. Dyan sa Z-Mart na yan. Isa din yan sa aming takbuhan.
Ah, delivery.
Kasi, mura din ba dyan ang bilihin? Hindi naman.
Okay lang. Pero yung service nila sa delivery, ano?
Ah. Dyan, dyan din kami na bumibili. O, sa kanila, ano na. Pasko pa rin sa kanila, no?
Ha?
Pasko pa rin sa kanila.
Kalimutan tanggalin.
Kalimutan tanggalin. <laughs> Kasi pauwi na kami, ngawit na ako.
Ha?
<laughs> Hindi ko na kaya panindigan to. Hindi ko na kaya panindigan kasi hawak ko pa to.
Akin ako sa iba.
Ang hirap na walang tripod. Diyan din kami bumibili minsan ng shawarma.
Ito masarap ito dito.
Mas, isa din yan sa mga binibilihan mo, di ba? Di ba, madam? <laughs>
Yes, madam, madam.
Tabi na tayo, madam. So itong way na to, ito yung papunta sa aming uh, tirahan. Marami dito pasikot-sikot. Dito sa area na to, maganda dito kasi marami kainan, di ba?
Ha?
Maraming kainan, di ba?
Ah, oo.
Marami siyang kainan. At the same time, malapit ka sa market, di ba?
Hmm.
Hmm. Kasi mga ano yan, mga ito maganda din dito ang bahay na to, no?
Oh. Oo.
Mga rentahan, ano? Ano yan?
Foreign.
Flat kaya yan?
Oo. Sakyan lang.
Ah, flat for rent pala siya. Ah, ito yung area niya. Yan din yan, no? Ah. Basta itutur ko sila. Oh, si ate, oh, nagmamap pa.
Kasama ko tahimik. <laughs> Hindi nagsasalita. Magsalita ka kaya?
Eh, kasi, alam mo naman pag busog, gusto mo higa.
<laughs> Oh, bakit? Gusto ba higa? Salita ka.
Hi, vlog!
<laughs> Sanay ka na mag ano, mag kwento mo sila anong dito sa area natin.
Ito, araw-araw, ito yung dinadaanan ko pa uwi.
Ah.
Diba?
Hmm. Tara pusa.
Pagka hindi, hindi nahatid ng transport, ito yung nilalakaran namin.
Ah, okay.
Shortcut ano?
Ah, sure ka. Tapos yan, ano siya, tayo dito. Ito din, laruan din to, di ba?
Mm.
Mga nagpo-football dyan na mga, karamihan na nakikita ko dyan, mga local. Ang nag, ano dyan, naglalaro. Oh. Huwag natin ano, may ano. Tapos yan, ano yan, American Mission yan.
Yung accommodation.
Yan, American Mission na ano yan, di ba? Hospital.
Complex.
Ah, hospital.
Hindi.
American Mission Hospital, oh. Complex.
Complex siya.
Oh, hospital siya, di ba?
Hindi hospital.
Hospital yan.
Hindi.
Ano yun?
Accommodation nandyan.
Accommodation ba yun?
Oo.
Eh, bakit ano?
Ang hospital nandun, no?
<laughs>
Oo, alam ko ganun eh.
Accommodation pala yun. Eh, ba't may nakikita ko doon naka-duty?
Complex yan. Oo.
Pinagtalunan pa.
Diyan mga nakatira yun.
Diyan ba yung nakatira?
Mm, may accommodation sila dyan.
Parang hindi naman.
Hmm, naglalakad nga sila papasok eh.
O, eh, ba't nakikita ko sila dyan?
Abay, ewan ko, baka siguro may clinic na.
Imposible yung accommodation naman. Napakalaki naman ang accommodation na yan.
Hindi kasi complex nga siya, may mga shops dyan na ano.
Ah. Ito mga ano din dyan.
Oo.
Ito yung area namin. Tapos malapit kami sa mosque. Yan o. Kaya kapag yung nagdadasal sila, pinaka-alarm din namin sila. Kasi maririnig mo maingay. Dito may mosque dito. Tapos doon sa may terrace din namin, may mosque din doon.
Iba pa rin ba yun?
Iba pa rin yun. Ay.
Akin na kasi iba. Akin na Hindi na kita.
Hindi na, hindi na ako na. So nandito na tayo sa bahay. Naririnig nyo? Oh, alas sais na po ng gabi. So yung naririnig nyo, oras na yun ang dasal ng mga Muslim. Hmm. Hmm. Dito kasi may, ano dito, may pangalan yan? Meron diyang mosque, tapos doon may mosque pa doon. Tapos dito may mosque pa doon, dyan, sa may mosque dyan. So napapalibutan kami ng mosque. Kaya kapag nagsabay-sabay yan, ah, Talagang magigising ka. Kasi parang nagiging alarm clock na rin namin sila. So nandito na kami sa bahay. Kararating lang namin. At yun lang. Nag-vlog lang kami doon sa shawarma. Ka- shawarmahan ba yun? Shawarmahan, di ba? Ah, kasi hindi pa kami nakakapag-vlog doon. At the same time, uh, nagugutom na rin kasi kami. Kasi nga namili kami. Wait, ang pinamili na natin. So yung aming mga pinamili. Ba't nawawala yung phone ko? Nasaan yung phone ko? Tumawag ka. Sige, pag tumatawag kasi yung asawa ko, alam niyan. Tama. Action. Hala! Mama! Si Mama! Mama! Hala! Oh, oh. Oh, isa pa, isa pa. Saglit lang. Laksan natin. Isa pa, isa pa. Hala! Si Mama! Mama! Ang tumatawag! Mama! Ayun na! Dali! Si Mama! Tumatawag! Sagutin mo na! Tumatawag! Mama is coming na! Ayan, tumatawag si Mama! Oh, tumatawag! Oh, hala! Hala! Tawagin na, dali! Ayun si Mama! Asan na si Mama? Ayun si Mama! Ito, sagot! Sagot! Ayun si Mama! Sagutin mo! Sagutin mo! Ito na! Uy! Sagutin mo na! Ayun na si Mama! Mama is coming! Mama is coming! Mama, oh, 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 oh. Mama is coming! Dali! Hala! Hala! Ayan na, wala na! Tawag ulit, Mama! Tawag ulit! Diyan si Mama, oh! Oh, yan si Mama! Oh, sagutin mo! Ah, sagutin mo! Dali!
Hello.
It's coming! Mama is coming! Mama is coming! Stress na siya. Wala lang, yun lang. So, salamat sa panonood. Please don't forget to subscribe our YouTube channel and click the notification bell para every time na mag-upload ako ng video, updated kayo palagi. Hanggang sa susunod ulit na vlog. Paalam! Bye-bye! Ah! Meron pala tayong gustong batiin. Happy birthday nga pala sa aking pamangkin na si Jemima. Ngayon ay birthday niya ngayong araw na to. Happy seventeenth birthday! So next year, eighteen ka na. At alam mo na yon, next year, magpuli kami sa balay. <laughs> Attend kami ng birthday mo. So happy birthday sa'yo. Uh, enjoy mo lang yung araw mong to. At dalaga na, huwag mo na magbo-boyfriend. Aral muna. Trabaho sa anay boyfriend na. <laughs> So, salamat! Paalam! Bye-bye!